Dari dari agi, dari agi. <tik> <tik> Hapon, Filipinas. Usa kitabo sa pagpamusil, diri sa Purok Ipil-ipil, Barangay Maranding, Lalanaw Lala, Dil Norte, nga matud pa usa ka tawo nga milanit sa iyang pistola og mipusil sa gitahapang sundalo og misangko kini sa pagkaigo. agi pinusilan Kining maong taong nga namusil mga higala gitahapan nga lulong sa truga o karon gigukod sa kapulisan. ano yun? oy! yun? ano yun? ano yun? ano yun? ano ko, ano Wala, lah mama tayu nak tayu si loncurna, si lonna na ba? lonna langlang ni yang seret. hehehe, gino hehehe, hehehe. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi, Dai na dai. mangangin Mangangin. pag na kunas napugos og plano ang kapulisan tungod kay kini Mitago sa iyahang balay og nagunit sa ang himan. Na silang sulod.

O sa katapusan ni Sangko ngayon sa pagkasikop sa sospik sa pagpamusil tungod sa pagplano o pagpailom sa atong kapulisan Mahibig, salot sa atong mga kapulisan sa lalah Lanao del Norte Good job, Sir <laughs> Kalau ada yang berbaju, kalau ada